Hello guys, good morning. Yan, ipapakita ko sa inyo yung puno. Ito yung puno, kakaibang klaseng puno. You know. Nakikita niyo yung punong yan? Nabubuhay sa disyerto. Kala mo siya patay pero buhay siya. Hmm. Yan. Yan. Ibang klaseng puno, nabubuhay sa disyerto. Hmm. Sobrang init na. Mataas na ang sikat ng araw dito sa Saudi Arabia. Yan. Hello guys, pakita ko sa inyo ang halamang nabubuhay sa disyerto. Kakaibang halaman, ang liit lang siya. Hmm. Hmm. Puno. Punong halaman to. Nabubuhay sa disyerto. Ayan. Ayan. Kala mo siya patay pero buhay. Hmm.